I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang ito ang ating Donny at Belle Mariano kahit saan nga sila magpunta para nga i-promote ang kani-kanilang mga projects at endorsement ay talaga namang dinudumog. Kagaya na lamang nung isang araw, ito ang ating Donny ay pumunta nga sa Cebu para nga i-promote ang kanilang bagong movie na Gigi. Kasama nga ito ang si Mami Maricel at kitang-kita nyo naman dyan na talagang dinagsa nga sila ng maraming babliks. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil talaga namang ito ang ating Belle Mariano naman ang pupunta sa Cebu at ito ang ating Donny ay nasa Davao na nga. Kaya naman hoping na nga rin ng maraming bablis na makita nga nila together sa Cebu itong ating Donny at Belle Mariano together. Kaya naman narito pa nga guys ang bawat sinabi ng mga bablis dito.